Nakapwesto ng maganda ang camera, pero hindi nakapwesto ng maganda ang tester. Gusto kong ipakita sa viewers na maliwanag ang kanilang makikita sa tester. Ganito kahirap magposisyon kung sakaling hindi maganda ang tayuan ng iyong titesterin. Magdi-D I Y lang ako mga ka-viewers. Sandali lang ito. At pagkatapos nito ay magiging komportable na ako sa pagre-repair. Panoorin nyo, maikli lang. Madalas kasi sa pagre-repair ko, pag ako'y nagaganahan sa trabaho, hindi ko napapansin. Hindi pala nakatutok ang camera sa tester, kaya walang makita ang mga viewers. Sa ibang mga technician na nagbibideo rin ng kanilang trabaho, napapansin ko ganun din kung minsan hindi natututukan ng camera yung dapat makita ng viewers. Kung magustuhan nyo ang aking ginagawa, pwedeng pwede nyong gayahin. At habang hinihintay po natin matapos ang maikling D I Y na ito, magpo-promote po muna ako ng aking channel. Uh, sana po inyong mapanood hanggang sa dulo ang maikling video na ito para naman po makatulong sa content na to. At sana po mai-share nyo rin po sa inyong mga kaibigan para magkaroon sila ng idea at saka makipag-comment po sa aking ginagawa para malaman ko kung tama or hindi maganda ang mga resulta ng aking gawa. Dahil tayo po'y trabahador lang, minsan ay may mali na hindi naman napiperfect ng bawat sino man. Sana po makapag-subscribe na rin po kayo. Salamat po sa panonood nyo.
Ayun, natapos na rin natin ang D I Y na maikling D I Y. Okay, sasabit ko na ito rito. Komportable na akong mag-tester. At hindi na siya mag-i-slide, mahuhulog. Okay, maraming salamat po. Ayan po ang ating D I Y. Thank you. Thank you mga viewers.